Oh, Israel, tingin. Kasi umpisa tayo ng vlog. Israel, Israel. Yan. Yung pag-usapan ko pala, pag-usapan natin yung ano tungkol sa aso na bago lang siyang namatay noong nakaraang buwan lang yata to siya namatay, na ang edad lang naman niya ay nasa ano 31 years and 165 days. So mahigit 30 taon siyang nabuhay dito sa kasama sa amo niya. Itong istorya ni anong pronounce nito, kasi ang pronounce nito si Bobi, kasi Bobi. Si Bobi ay taga ano to siya sa part of Portugal dito sa Europe. Ito yung aso na ang istorya nito ay halos mamatay na rin to dati kasi ano to siya. Yung may-ari nito dati ayaw nang magdagdag pa ng mga animal sa bahay nila o sa lugar nila kasi nga sa dami ng inaalagaan. So tatlo to sila magkapatid. So isa to siya na dapat patayin. Pero ito si Bobi, nakatakas to, tumakas. So yung may-ari na nito, ang pinakamay-ari niya ngayon ay kinupkop nila. Bali tinago si Bobi sa kanyang mga magulang. Pero nalaman pa din ng mga magulang na si Bobi ay inalagaan pala sa anak niya. Yung anak niya nito, ang nag-alaga ay nasa edad pa ng 8 years old pa lang. So, yun, na ano na, itinago nila si Bobi nga sa doon sa lugar na hindi makita sa mga magulang kasi nga patayin. Eh, ngayon, nalaman ng mga magulang, di tanggap na. So si Bobi, nakatira na ulit sa bahay nila. Ito si Bobi, ang di ko lang, pang ang ano nito ay isang rasa nito ay mastin, malaking aso to siya. So, na ano siya, kaya siya nagtagal ng ganito edad kasi sigun dito sa ano, ang istorya nito sa ano ay iba yung pinapakain niya, yung pinapakain niya yung may-ari ay yung mga ano, yung parang hinihimay-himay talaga. Hindi yung basta-basta siya na pinapakain ng mga basta-basta mga pagkain, kaya tumagal siya ng ano, ng mga edad na ganun, ng mahabang taon talaga. So nabanggit ko lang to, na ano ko lang to, na i-share ko lang, i-share ko lang to dahil sa dami kasing mga tao na hindi ko maintindihan kung bakit lalo na yung ganyan na kinakatay ang aso. Ayaw na ayaw ko talaga yan, sinasaktan ang aso, binabaril yung mga aso, sinasagasaan yung mga aso. Isa yan sa dahilan na bakit ko isinare ang tungkol dito sa aso kasi ito, sa gilid ko, ito, si Israel. Nag-birthday to kahapon ng pangtatlong taon niya. Ayan siya.
Mayroon din kami isa dito si Kuro na halos mag 15 years na rin siya itong sunod na taon. So, isa yan sa dahilan kung bakit i-share ko to na tungkol ito sa mga animal. Nakikita naman yan sa mga iba kong mga social media, mga upload na tungkol din sa mga ano, dito sa mga animal. May mga pusa, may pusa kami dito. Itong dalawang aso. Kaya isa yan sa dahilan kung bakit ko to na-share ko tong buhay ni Bobi. Dahil nga dito sa mga ibang tao na hindi ko nakakaintindi na mag-alaga ng aso nga pero nakatali. Tapos pagkain lang na parang pinabayaan lang halos. Isa yan sa mga ano na kung hindi natin kayang gampanan na mag-alaga ka ng aso o mga animal na anong animal man. Kung gusto niyo mag-alaga, alagaan natin. Hindi yung mag-alaga ka lang ng parang libangan mo lang dyan na makita mo lang siya na kumakain ng isang beses ng araw. Hindi alaga yun. Parang ano mo lang na palibhasa, mayroon kang aso. Parang ano mo lang na, ay may aso kami dito. Ang pag-alaga ng aso, sabi nga nila ay lifetime natin na obligasyon natin sa kanila. Kailangan natin pakainin na maayos, painumin ng tubig. Huwag natin itrata silang hayop. Kasi pagka ano, huwag ka na mag-alaga. Pagka hayop man lang ang tingin mo sa kanila, huwag mo na silang alagaan. Pero di naman ko sinasabi na gawin mong tao. Ang ano natin, itrata natin sila ng maayos kasi pagka itrata sila ng hindi maayos, napaka ano naman natin. Kumuha tayo na para mag-alaga ng aso tapos andyan nakakulong, nakakadina, nakatali ng lubid, tapos hindi pa kaaya-ayang lugar, nandyan yung mga dumi, tapos pakainin mo lang kahit madumi na yung kainan, di mo sila linisin yung kainan. Eh, kung paano kung marunong magsalita yan, na pakilinis naman yung kainan ko, pakibigay naman ako ng tubig. Tapos ang daming aso na sipain mo lang. Okay lang kung pagalitan mo kasi kasama naman yan sa disiplina natin sa aso. Tapos, ang daming ganyan nakikita ko na mahilig mag-alaga ng aso pero kulang sa pansin yung alaga. Ito, yung balikan natin si Bobi. Ito si Bobi, kaya nagtagal din to siya sa mahabang panahon kasi hindi siya nakaranas ng pagtatali sa lugar na kung saan siya. Open siya. Kung saan siya pwede tumakbo, kung saan siya pwede pupunta kasi nakatira siya sa may parang ano, lugar na talagang libre siyang makagalaw. Hindi yung kinukulong siya. Tapos pag may naramdaman ng hindi maganda yung aso, pinapa-veterinaryo nila. Ang ano naman nito ay hindi naman to na i-ano natin talaga sila na Pag-alaga mo ay hindi yung may naramdaman yung aso, parang wala mo lang, inuubo yung aso. Kailangan natin din bigyan ng atensyon kasi kawawa rin naman pag nagkaramdam sila ng hindi maganda, parang tao rin yan eh. Nagkaramdam sila ng hindi maganda. Eh, ito si Bobi, nagkaroon to siya ng, nagkasakit to siya, dinala sa veterinaryo. Nagkaroon siya ng, nahirapan siya huminga. So hanggang naayos naman na ano, gumaling siya. Pero ito si Bobi, alam niyo kung ano nito siya. Siya lang naman ngayon ang may hawak ng Guinness Book of Record. Kasi nga umabot siya ng 31 years mahigit. Tinalo niya na yung nasa aso sa Australia na tumagal din ng 29 years. Ang aso natin, magtagal yan kung marunong ka talaga mag-alaga sa kanila. Ito yung aso namin. Ito siya, maintain sa bakuna sa ano, yung anti-rabies kasi mamaya maka-aksidente sa amin lang din dito sa loob. Mamaya makakagat. At least men lang, mayroon tayong ano sa kanila, anti-rabies. Pagkain ito 3 times a day. Yun yung ano, yun yung pinakano namin ito. Kailangan pakainin, tubig lagi lalo pag tag-init. Kailangan talaga may tubig lagi sa ano nila, sa inuman ng tubig. Tapos kainan nila, may pagkain, may almusal, may tanghalian, may hapunan. May merienda pa nga, may pabiskwit-biskwit pa to paghapon. Meron kami dito mga alagang aso. Eh, yung isa si Kuro, halos pag 15 years na. Yung isa namin nito tagabantay ng manok. Ganun din ang edad. May edad na rin siya, may kaedaran na, mga 14 years na rin siya sa ano dito. Malaking aso yun. Kaya dito kami, sa loob ng bahay, mahilig kami talaga sa mga ano, sa mga hayop. Eh, isa yan sa ano, na bakit ko na ano to, na ang buhay ng aso ay parang tao din. Na kung wala to sila, pag wala kang aso, nasanay ka sa loob ng bahay na may aso. Boring pagka wala kang makulit, wala kang mangulit sa'yo, wala kang kukulitin. Ganun lang yon. Pusa, mayroon kami dito. Pagka mayroon ka kasi ganito, parang stress reliever eh. Pagdating mo galing sa trabaho, nandyan may sumasalubong sa'yo, may mangungulit, may sasawayin ka, may papagalitan ka. Parang anak mo ang turing mo sa kanila pag sa katagalan mong kasama ang aso. Kasi ngayon ko na nakakasama ng aso na matagal talaga, yung isa namin si Kuro. Kasi nga almost 15 years na siyang nasa amin. Hanggang ngayon, okay naman siya. Medyo mahina na yung maglakad siya pero kakain siya, malakas. Okay siya lahat. Kaya lang, hindi na kagaya dati na maglakad na malayo. Ngayon, mapapagod na siya. Kaya pinabayaan na namin niya kung anong galaw niya dito sa loob ng bahay. No, kahit saan-saan na lang siya magwiwi. Pinabayaan na lang. Pagalitan parang bata na lang. Pero wala na rin siyang pakialam kung anong, kung anong namin, sinasabi namin sa kanya. Kaya Ganun mag-alaga ng aso. Kailangan ilibre mo sila talaga. Hindi yung ikulong mo sila. Kasi ang aso kasi once lagi nakakulong, lagi nakakadena yan, lagi nakatali, stress talaga yan sila. Hindi talaga yan sila okay sa kanilang sitwasyon. Kasi imagine mo naman, yung lalo pag nakakadena, nakakulong, ilang metro, ilang dangkal lang naman yun ang gagalawan nila. Di kagaya ng ibang aso na kagaya sa kanila. Kasi nakatira kami dito sa farm na open sila. Kasi kahit sila pupunta. So, pag ikaw nagbabalak, lalo sa atin na wala ka masyadong space para sa mga animal, pag mahilig ka sa aso, pag-isipan mo ng mabuti. Kasi ang hirap talaga pag mag-alaga ka ng aso pag nasa loob ng bahay kasi kailangan mo talaga obligasyon mo yung magpapalabasin mo sila, paihiin mo, ano mo sila, para mag-CR sa labas. Yan yung mga ano, yan yung mga ano ko lang doon sa hindi talaga kulang sa atensyon sa ano, sa aso. So balikan natin si Bobi. Ito si Bobi ay ano to siya. Napaka ano niya, napakabait kasi hindi siya nangialam, may pusa pa nga siyang ano kasama. Di niya pinakailaman, napakabait na aso. Kaya yung ano dito, pag nanood ako ng mga o nagbabasa ako ng mga tungkol sa aso, mas ano ako, mas natatouch ako sa mga istorya kasi nung nakaraang araw lang yung kay Jessica Soho, yung sa KMJS na may aso doon na iniwan sa ano, sa pier. Siguro marami nakapanood noon kasi nag-viral naman din yung mga tuwing video na yan, nag-viral yun. Na natatouch ako doon kasi tungkol sa aso. Kaya sabi ko, na-adapt siya doon sa may ano na yun, sa Cebu. Isa yan sa mga ano talaga na parang advocacy ko talaga na wag natin saktan ang mga aso. Kasi may buhay yan eh. Imagine, pagturuan mo sila ng gano'n, nakakaintindi. Mas ano pa nga sila eh, pag nag-alaga ka ng aso kaysa tao, ang ano, pagpagalitan mo yung tao, nagkikimkim ng ano yan, nagkikimkim ng galit o nagsumasama ng loob, hindi yan ano. Pero pag aso, hindi yan ano. Pagalitan mo yan ngayon, maya-maya, mga isang minuto, wala na yan. Ikaw pang lalambingin yan. Pero pag tao, hindi yan ano, hindi ganun ang ano ng tao, ugali ng tao. So, ito yung ang i-share ko lang, sinishare ko lang tungkol sa aso. Ayan lang yung na-share ko ngayon kahit konti na ano, nakatulong to sa inyo na huwag natin saktan yung mga hayop. Kahit anong hayop, huwag natin ano sila saktan kasi may buhay yan. Kagaya sa atin din yan.